Ano ang sabi sa inyo ng B P I, ng Bureau of Plant Industry?
Eh, usually, sir, nag-meet, nagpapatawag po sila ng consultation meeting through Zoom na lang po. Hindi na po kami nakakapunta sa office nila. Eh, hindi naman po kami nakakausap ni Director Glenn. At uh, Zoom meeting lang po ang ginagawa ng mga staff ng B P I. Eh, gusto nga po sana namin makipag-meeting ng face-to-face para po yung saloobin namin magsasaka, eh, masabi po namin sa kanila. At yung mga suggestion po. Saka sana po bago nag-i-import, may consultation po sana sa mga farmers talaga.
Eh, mm.
Para po nasasabi namin yung side namin.
Eh hindi kayo pina, hindi kayo binibigyan ng panahon para makapag-meeting personal.
Yes sir, yes sir. Ano lang sir kami, Zoom, through Zoom meeting lang sir.
Oo, ano, uh, gumawa ba kayo ng hakbang para maidulog ninyo kay Secretary Laurel Chu ang inyong problema?
Hindi pa po sir kami gumagawa ng hakbang eh. Kasi po sir, monthly naman may patawag. Yun nga lang po sir, through Zoom meeting lang. Kaya po hindi namin masabi ng, ng diretso at yung mga saloobin namin.
Mm. Mm. So anong balak nyo ngayon, uh, Roderick?
Eh, maghihintay po sana kami ng, ano, ng schedule kung kailan po kami po pwedeng makipag-usap ng, sa office ng B P I para po masabi namin, lalo po ngayon, kasi ngayon pong November, start na po uli ng planting season namin para sa anihin natin sa twenty twenty-five.
Mm. Mm.
Ang problema po dito, yung pong mga farmers na may sibuyas, kasi po pag umani po kami, magbebenta lang kami ng kaunti, yung iba ilalagay namin sa cold storage para po ngayong panahon ng taniman, saka po namin ibebenta, may puhunan po uli kami sa bukid.
Mm.
Eh ngayon po, wala kami halos natitira sa pinagbibilan. Kaya yung utang po namin, siguradong magkakapatong-patong na naman.
Oo, at uh, ikaw mismo, mga magkano na utang mo at magkano ang balak mong utangin sa planting season ngayon?
Eh, ang baka po umutang kami ng medyo mas malaki ngayon kasi po eh halos wala po natira sa ano namin eh, sa tanim na, sa puhunan namin. Usually po kasi sir, yung isang hektarya umagastos kami ng three hundred thousand hanggang four hundred thousand.
Mm-hmm.
Sa pag, depende pa po sir sa panahon. Pagka po inatake kami ng harabas, yung army worm, eh lalo po malaki namin sa mga pesticide.
Mm-hmm.
Kaya po ngayon pa lang, naghahanap na kami ng mautangan namin o saan kami makakahingi ng tulong.
Mm.
Huwag naman po sana mautang, maliit lang ang interest.
Mm. Oo, so ang mangyayari niyan, uh, Roderick, ng- ngayon na may utang ka pa sa kasalukuyan mong stock, sa una mong tinanim, oo, at kapag ikaw ay hindi makautang, hindi ka magtatanim, di ba?
Ah. Yes, sir. Hindi po. Yun po ang sigurado.
Oo.
Kaya marami na nga pong farmers dito, kasamahan ko po, na dumadaing.
Sige. Mm.
Paano nga tayo makakapagtanim? Kaya ang pinagbibilan natin eh, pambili lang ng buto ng sibuyas.
Mm.
Eh kulang pa, napakamahal po kasi ng input ng sibuyas.
Mm, mm, mm.
Kaya po yung sibuyas, eh, naka-classified nga po siya na as high value crops eh.